Sinimulan ko sa masaya ko. Tama. Tama ang nadinig mo. Masaya na ako na wala ka na sa piling ko. Masaya na ako na wala ka na sa tabi ko. Masaya na ako kasi hindi ko na maramdaman pa ulit yung sakit na dulot mo. Masaya ako kasi wala nang hapdi na darating galing sa'yo. Masaya na ako kasi wala ka na. Noon yung pagmamahal ko sa'yo na parang wala nang hanggan. Mga panunuyo ko na walang katapusan. Paghawak sa mga kamay mo na walang bitawan. Pagyakap na parang wala nang bukas. Mga halik sa labi wala nang tatamis pa. Mga pagsasamang walang kasing saya pa. Masakit ba? Masakit ba na maiwan? Masakit ba na yung taong nagmamahal sa'yo ng totoo ay iniwan ka? Masakit ba na yung taong binigay lahat ng gusto mo, ngayon ay wala na? Ngayon nanghihinayang at mag-isa ka.